Hello guys, may quick tips ako sa inyo kung saan tayo pwede mag-share ng mga live, reels, tsaka long video. So bago mangyari yon, dapat meron kayong sinalihan na groups page na free lang tayong mag-post ng mga video, tapos naka-public siya, tapos walang admin, para kahit doon natin i-share yung ating mga video, hindi mo na kailangan mag-delete ng mag-delete kasi kung sa ating timeline nga naman, mapupuno yung ating timeline. So, ganito lamang kadali yun guys kung paano ko ito ginawa. Sundan nyo lamang yung aking instruction, pero bago ang lahat, kung bago ka pa lang sa aking Facebook account, pakipindot po yung follow button dyan sa baba at saka paki-bell all na rin po para ma-notified kayo kung meron akong mga bagong tutorials. So, ayun naman guys, start na tayo.
Eto na guys, simulan na natin. Ihalimbawa ko yung video ni Maria Sara Olola.
Ayan guys, may ipapahula ako sa inyo.
Siyempre, mag-views, patapusin ng pag-views, kailangan mag-heart react, and then mag-comment bago kayo mag-share. Then sundan nyo guys kung ano yung ginawa ko sa pag-share doon sa group page na naka-public. Para kahit na i-share nyo doon sila, hindi nyo na kailangan mag-delete ng mag-delete. Okay? So, ayan na guys. Ayan na, pinindot ko na yung share. So, kailangan nating maghanap ng groups. Ayan, kasi ang dami kong groups dyan. Puro naka-public yan. Anytime pwede akong mag-post ng mga video dyan sa mga yan. Ayan, pag nakapili na ako, magta-type ako dito. Itatag ko yung pangalan ni Maria Sara Olola. Para once na mai-share ko yung video niya, ma-notified siya. Ayan, yan yung ibig ko sabihin. Tapos lagyan nyo rin ng @everyone para naman lahat ng mga member doon sa groups ay makikita yung iyong video, mai-views nila. So, ganyan lang kadali guys kung paano mag-share ng live, ng reels, tsaka ng long video. Yan ang technique para hindi po mapuno yung ating timeline at tsaka hindi mo na kailangan mag-delete ng mag-delete ng mga video. So, i-share mo lang ng i-share doon sa mga naka-public na group. So, ayun lamang guys. Thank you for watching. Sana may natutunan. Bye!